Wala sa Biblia yon na nakasulat na ang buhay natin sa libro. Parang meron ng script kung ano lang yung sabihin ng direktor, yung sasabihin di ganun. Di totoo yon. Totally meron tayong tinatawag na free will. E free will tayo. Nasa Biblia thirty nineteen ng Deuteronomio.
Aking tinatawag ang langit at ang lupa na pinakasaksi laban sa inyo sa araw na ito. Na aking ilagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa. Kaya't piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay, ikaw at ang iyong binhi.
Pwede ka mamili, ang langit at ang lupa ang saksi ko sa iyo. Na dalawa sa harap mo isang buhay. Yung isang panig kamatayan, yung isang panig pagpapala, yung isang panig sumpa. Kaya sabi ng Diyos, kaya't piliin mo ang buhay. Meron tayong karapatang mamili, pero ang rekomendasyon ng Diyos, piliin mo yung nasa kanan, yung buhay, yung pagpapala. Eh kaso meron tao. Kaya nga sumama ang pinili, yung kaliwa yung sumpa, yung kamatayan. Kaya maliwanag dyan sa talata na yan, di tayo artista. Sabi nga nung kawikaang Ingles, you are the master of your faith. You are the captain of your soul. May free will ka, mamimili ka. Pag gumawa ka ng masama, eh makakarinig ka na ng kulog. Tapos eh magsasalita sa iyo ang Diyos na mabingi-bingi ka. Walang ganon. Pababayaan ka lang ng Diyos mamili. Ngayon pagdating nung araw ng paghuhukom, lahat nung ginawa mo na ayon sa iyong kalooban, sumunod ka sa Diyos o hindi ka sumunod, nakalista na yon, araw-araw nililista yon. Yun ang magiging batayan para ikaw ay hatulan. Kung maliligtas ka o hindi. twenty-two ng Apokalipsis.
At nakita ko ang mga patay, malalaki at maliliit, na nangakatayo sa harapan ng luklukan, at nangabuksan ang mga aklat. At nabuksan ang ibang aklat na siyang aklat ng buhay, at ang mga patay ay hinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa. Merong isang aklat ng buhay, tapos may mga aklat na magiging basehan ng paghatol. Kung ano yung ginawa mo, ibabatay. Doon sa mga aklat, yung mga aklat na yun, yun ang mga aklat ng Biblia. Sa mga aklat ng Biblia, ibabatay kung ano ba sinabi ng Diyos, sabi ng Diyos. Bubuksan ngayon, yun lahat ng nakasulat doon sa aklat ng buhay. Ibabatay ngayon doon sa aklat na siyang Biblia, kung ano ang hatol sa'yo. Yun ang nakasulat. Hindi nakasulat na kung ano mangyayari sa'yo, kundi nakasulat kung ano ang mga ginawa ko. Tapos titimbangin sa araw ng paghuhog, yung mga nakasulat doon sa aklat ng buhay mo, na kung ano-ano ba ang mga pinaggagawa mo, ibabatay sa salita ng Diyos sa Biblia. Yun ang pagbabatayan ng hatol. dose, trese, katorse, pakinggan mo ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos. At sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama. Dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati yung mga itinago nating bagay sa buhay, hindi natin ipinamalay. Merong mga nakatago tayong gawang mali, mga misdeeds. Dadalhin ng Diyos yun sa kahatulan, at yun ang bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti, maging ito'y masama. Yun ang nakasulat, kapatid. Hindi totoo na para ka na lang puppet, na pinapakilos ka ng control, di totoo yun.
If you like this video, subscribe. Thanks.